Hindi ko sinasadya na magkagusto kay kumpare.
Hello, Kuya Jay.
Nakakaaliw lahat ng napakinggan kong stories mula sa mga sender mo, kaya naisipan ko na what if oras na rin para story naman ng buhay ko mapakinggan nyo. Ako nga pala si Tess, hindi ko tunay na pangalan, 28 years old. Maaga akong nagkaasawa dahil sa karupukan ko, kaya maaga din ako nabuntis sa panganay naming anak. Ikinasal naman ako sa asawa ko mga 2 years after akong nanganak. Mahigit 8 years na kaming nagsasama at habang patagal ng patagal, ewan ko ba at nawawala ang pagmamahal ko sa kanya. Gwapo naman ang asawa ko, nasa kanya yung mga type ko pagdating sa lalaki, kaya nga nagustuhan ko siya kaagad noon at sa kagustuhan kong maging akin siya nagpabuntis ako sa kanya. But the problem is, nagbago siya, hindi niya na ako halos mapansin. Sa tuwing ko siya ay tila ba wala man lang siyang pakiramdam. Namimiss ko ang dating siya na ngayon ay hinahanap-hanap ko sa iba. Kapitbahay ko si kumpare, ninong ng anak ko na itago na lang natin sa pangalang Jessie. Nung una naman ay wala akong pagtingin sa kanya, pero patagal ng patagal ginagawan ko na ng mali siya lahat ng ginagawa niya. Napapansin ko kasi na napapadalas ang pagpunta niya dito sa bahay namin. Minsan nga ay sumasabay na sa amin kumain at napapadalas ang pakikipaglaro niya ng basketball sa anak ko na hindi magawa-gawa ng asawa ko sa kadahilanang busy siya palagi sa trabaho. Palaging present si kumpare, kumbaga tila alam niya na kailangan ko ng kalinga sa oras ng pangangailangan. Hanggang sa isang araw, galing ako sa palengke kasi naubusan kami ng tubig na maiinom sa bahay kaya kinakailangan kong bumili. Nakita ko ni kumpare na bumababa sa sinasakyan kong tricycle habang binababa din ni Manong driver ang binili kong ilang malalaking bottle ng tubig. Nung papaalis na ang tricycle, lumapit si kumpare at nag-offer ng tulong. Sabi niya ay, "Mare, mabigat yan. Hayaan mong ako na ang magbuhat." Tumango-tango lamang ako na tila ba nakalimutan ko kaagad na may asawa ako. Ang bango ni kumpare, parang everyday fresh na fresh siya ah, na kahit kayo ang nasa posisyon ko ay din kayo. Sinundan ko lang si kumpare papasok sa loob ng kusina namin habang tinuturo ko sa kanya kung saan niya pwedeng ibaba ang mga tubig na pasan-pasan niya. Hanggang sa bigla na lang siyang lumapit sa akin habang tinititigan ko siyang papalapit sa akin ay para bang hindi ako makagalaw at nagpapadala na lamang din sa aking emosyon. Hanggang sa dumating na sa punto na may sa amin ni kumpare. Alam kong mali pero hindi ko mapigilan ang sarili kong magkagusto sa kanya. At sa gabi, nangangarap ako na sana ay siya at hindi na lang ang mismong asawa ko. Araw-araw nagpapapansin ako kay kumpare sa labas ng bahay, kunyari ay nagdidilig ako ng halaman. Nagsusuot ako ng mga sexy shorts, dress na alam kong mahahalina si kumpare kapag nakita niya ako. Mas inaabangan ko na ang pagpunta ni kumpare kaysa ang pag-uwi ng asawa ko. Araw-araw ay may Sa amin ni kumpare sa loob mismo ng bahay namin. Sa kabilang banda naman ay nawalan na ako ng gana sa asawa ko dahil si kumpare na ang laman ng puso't utak ko. Sa gabi tuwing maramdaman kong kinakalabit ako ng asawa ko ay sinasabi ko na lamang sa kanya na pagod ako o wala akong gana. Ngunit hindi ko maamin-amin sa asawa ko na pinagsasawaan ko na siya dahil natatakot pa rin ako na iwan niya ako, lalo na at may anak kami. Isang araw, natapos ko nang diligan lahat ng mga halaman, ngunit hindi ko man lang napansin ang paglabas ni kumpare sa kanilang bahay. Nagtataka ako dahil kadalasan naman ay nauuna siya lumabas sa akin, ngunit sa mga oras na yon ay tila ba wala siya sa kanilang bahay. Fast forward 2 weeks later ay nakatanggap ako ng messages sa isang unfamiliar number. Nagtaka ako kasi ngayon pa lang ang ganto sa akin at doon ko nalaman na galing ito kay kumpare. Halos puro sorry ang laman ng message at nalaman ko din na lumuwas na siya ng Maynila at piniling magpakalayo-layo dahil napagtanto niyang mali ang ginagawa namin. Nang dahil sa ginawa niya ay napagtanto ko ang malaking kasalanang nagawa ko sa buong buhay ko, na hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko. Ang pag-alis ni kumpare ay ipinapasasalamatan ko kasi dahil doon mas natutunan ko pang mahalin uli ang asawa ko at magsimula uli kasama sila ng anak ko. Hindi ko ito itinago sa asawa ko, bagkus ay naglakas loob akong aminin sa kanya. At doon ko naramdaman ang malaking pagmamahal niya sa akin na kahit niloko ko siya ay mas pinili niya pa rin akong intindihin at ipagpatuloy ang relasyon namin bilang mag-asawa. Sana ay may natutunan kayo sa aking talambuhay. Marami pong salamat.